Yes, good morning mga ka-duckers. Good morning. Bago pong lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck 33. Paki-hit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Mga kaduckers, tayo po'y magpapastol na ngayon. Ipalabas na natin sila. Siya nga pala, isang planggana pala na maliit yung pinapakain natin sa ating alagang itik sa ganito karami mga kaduckers. O, pinapakain natin ng DLP. Isang planggana na ganito kalaki para hindi sila mag-wild sa daan kasi malayo ang pupuntahan nila. Marami ng mga tanim dito ngayon sa malapit. So sa araw na ito ay magde-deliver tayo ng kanilang mga itlog. So sa mga nagtatanong sa akin kung ilang heads itong alagang itik natin. So maliit na lang ito mga kaduckers, 500 plus na lang po ito. Kasi inuunti-unti natin silang kinakaltas yung mga matatanda na at kinakaling natin, binibinta natin, kung minsan inuulam natin. Dahil ako po'y magbili ng balot at ilagay ko sa aking hatcher. Mga kaduckers, ipalabas na natin sila papunta doon sa kanilang patukaan sa umagang ito.
So mga kadakers, parelax muna sila dito. Papaliguan muna natin saglit bago sila itulak naman ulit. So mga kadakers, dito muna sila natin pa kainin. Maraming kuhol dito sa area na ito.
So mga kadakers, nandito na po yung kanilang similya, yung nakarga doon sa may karo. Oh, sa araw na ito ay sila po'y magsisimilya dito. So dito tayo muna magpapakain ng ating mga alagang itik. Oh, iniwanan na natin sila doon. So sa mga bago pa po mag-alaga ng itik, ito po'y tip ko sa inyo. Kung saan po yung pagsimilyahan ng mga palay, doon po tayo. Huwag nating hayaan na lumayo tayo dito. Hayaan mo na yung itik mo sa malayo. Importante yung dito ka nagbabantay, kasi ito ang delikado. So halimbawa ganito, mayroon ng similya dito. Yan, dito lang tayo magtayo. Hayaan nyo na yung mga alaga nyo doon. Kasi kung magpunta pa kayo doon, kapag magwatak-watak yan sila, mahirapan po tayo. Kasi marami. Mabilis yan sila lumakad kaysa sa atin. So ang gagawin ninyo ay dito lang kayo sa pinagsimilyahan ng palay para kung mayroon mang pupunta, hindi sila makapunta kasi matakot sila sa nagbabantay. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much sa inyong lahat. Salamat sa mga viewers. Paki-subscribe na naman po. 1 year na po tayo sa ating YouTube channel. Hindi ko po narating yung mga Panahon na ito kung wala po kayo. So thank you very much. See you next vlog. Bye bye.
I love you all.